Gikumpirma sa labaw sa City Housing and Land Management Office nga nagapadayon ang plano nga himuong mall-lengke ang GenSan Public Market og aduna nay dakong investor nga interesado pinaagi sa Private Public Partnership Scheme sa kantidad og 2.3 billion ka pesos.
So, siguro daghan naman siguro nasayod, no, sa katawhan sa GenSan nga naay posibilidad nga kaning atong Central Public Market naay pangandoy atong mayor nga ayuhon na siya. So naay interesado nga pribado nga dako pong kumpanya nga mo enter into PPP, Public Private Partnership. So medyo dako-dako ni siya, Brigada Ber, murag naa sa 2.3 billion yata. So nindot kay may tabo diri nga proyekto, ang tawag mall-lengke, mall na siya tapos palengke.
Sa plano nga temporaryo nga kabalhinan sa mga stall owners, adunay nigawas nga problema gumikan adunay 33 ka residente ang nagpuyo sa utlanan sa pribado nga yuta og sa alunan.
Gipabisitahan po nako para ma-update ang situation dito. So right now I can say na naay 33 families nga in kaso gamito na to ni as temporary market itong mga kuan. So kinahanglan nato ibalhin po ni sila ang 33 families. Kung asa ibalhin, of course naa na po tayo na hunahunan kung asa na to ibutang sila. Dili na siguro balhin. Mamahimo na nilang permanent relocation, resettlement area.
Aminado ang usa ka residente sa alunan nga naapil sa ilang giokupar ang yuta sa syudad apan dili pa sila basta makahawa kay aduna sila kaso sa pribadong tao kabahin sa ilang gipuy-an.
Area na sa gobyerno. Bali, unsa ni kung kuhaon nila ihatag ninyo?
Oo, pwede may mohatag, pero kaning amo ang gipuy-an nga exist sa city government. Wala mi himpuyo dinhi nga nagpuyo lang mi ug wala na mo gipananghid sa ato ang sanggunian sa una. Sa panahon sa pag demolish ani sa una, amo ni siyang giadto sa sangguniang panglusod dinhi sa atong syudad nga kami mangayo og dalan.
Ang pangulo sa Meat Vendors Multipurpose Cooperative nga si Toto Mosquida dili supak sa mall-lengke.
Actually, pabor gyud kay mi ana kay syempre nakita man nato nga ang palengke nato daan na gyud. Kinahanglan gyud siya nga ayuhon. Kung mao nay plano sa mayor nato, ni Mayor Pacquiao, positive kay mi ana. Ang amoa lang is ang process sa pag-construct unta maging fair pod para sa amoa.
Samtang ang ambulant vendors sa Dalang Kaskiho nagpadayag usab sa ilang kabalaka.
Aan man mi unta og panginabuhian bisan sa daplin-daplin lang kay luoy man pud kayo ming mga laray, daghan kayo mi nga nagaasa sa among income diri, mga anak namo, pati among mga apo.
Lisod man kayo sir kung dito may mababalin sa may laray dapit nya.
Sa alunan?
Oo, punta na buta na ko na may area dito na murag Mo may mga plano-plano daw, may nadoy balin daw dito sa may kuan daw, pero kung dito may balin sa lisod kayo kay dito may kakumpra eh.
Ang City Housing Office sa karon dili pa makasulti kung asa ipahiluna ang ambulant vendors o greenhouses vendors. Samtang sa bahin ni Market Supervisor 3 Carlito Esclamado, malaomon kini nga mapahiluna ang tanan nga stallholders o ubang vendors.
Ang problema nato sa kuan, no, kaning displaced vendors kay not only Laray, apil na dinhi katong temporary occupant sa greenhouse nga nakapalibot sa palengke. In fact, natapos na mo ni sila og meeting.
Gipaklaro ni Nunez nga naa pa sa planning stage ang mall-lengke og ang arrangement og sa mga apektuhan sa maong proyekto. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Ever Jason para sa Brigada News GenSan. Brigada News.